Magandang araw, makinig at matuto araw-araw dito sa Pinoy Power Books. At ngayon ang tampok nating aklat ay ang The Art of War ni Sun Tzu ay isang sinaunang Tsinong aklat na itinuring na isa sa mga pinakadakilang akda tungkol sa estratehiya, taktika, at sining ng digmaan. Bagamat isinulat higit sa dalawang libo't limandaang taon na ang nakalilipas, ang mga aral nito ay patuloy na ginagamit hindi lamang sa militar kundi pati na rin sa mga modernong larangan tulad ng negosyo, pulitika, at buhay personal. Dahil nais mo ng labinlimang libong word na buod, ang hiling mo ay nangangailangan ng malalim at detalyadong pagsisiyasat sa bawat kabanata at prinsipyo ng aklat. Gayunpaman, maaari ko itong bigyan ng buod na magbibigay diin sa mga mahahalagang konsepto at pilosopiyang tinalakay ni Sun Tzu. Panimula, ang The Art of War ay higit pa sa isang simpleng gabay sa taktika ng digmaan. Isa itong malalim na pagsusuri sa kalikasan ng hidwaan, ang papel ng pinuno, at ang mga estratehiyang kinakailangan upang magtagumpay sa anumang uri ng labanan, sa literal man o sa mas figurative na kahulugan. Si Sun Tzu, isang maalamat na general at strategist noong panahong tagsibol at taglagas sa China, ay nagbigay ng mga walang kupas na alituntunin para sa tagumpay sa pamamagitan ng epektibong pagpaplano, disiplina, at paggamit ng mga kalamangan. Kabanata isa, Pagpaplano at Paghahanda. Ang unang kabanata ay tumutok sa pagpaplano at paghahanda, na siyang pinakaimportanteng aspeto ng sining ng digmaan. Ipinapakita ni Sun Tzu na ang tagumpay ay hindi lamang nakabatay sa lakas ng puwersa kundi sa kakayahang gumawa ng mahusay na plano bago pumasok sa labanan. Ang mga pangunahing aral mula sa kabanatang ito ay: kilala mo ang iyong kaaway at ang iyong sarili, kung lubos mong nauunawaan ang iyong mga lakas at kahinaan, gayon din ang sa iyong kaaway, hindi ka kailanman matatalo. Ang kaalaman ay kapangyarihan at ang pagkakaroon ng tamang impormasyon tungkol sa kaaway ay nagbibigay ng malaking kalamangan. Kalkulahin ang iyong mga hakbang bago makipag-away, kinakailangang suriin ang lahat ng mga aspeto ng sitwasyon, lugar, panahon, kondisyon ng puwersa, at iba pa. Ang tamang kalkulasyon ay magdadala ng tagumpay, at ang kakulangan sa paghahanda ay magdudulot ng pagkatalo. Kabanata dalawa, Pagsasanay at Disiplina. Sa ikalawang kabanata, itinuturo ni Sun Tzu na ang pagsasanay at disiplina ng mga sundalo ay napakahalaga para sa tagumpay. Ang isang hukbo ay magiging walang silbi kung hindi ito organisado, disiplinado, at walang tamang pamumuno. Narito ang mga pangunahing konsepto. Kahusayan ng sundalo, ang mga sundalo ay dapat na mahusay na sanay at handa sa anumang sitwasyon. Hindi lamang sapat ang dami ng tauhan, mas mahalaga ang kalidad ng bawat sundalo. Kahalagahan ng pamumuno, ang isang mahusay na pinuno ay kailangang maging matalino, may integridad, at may kakayahang pamunuan ang kanyang mga sundalo ng may buong tiwala.
Ang mga sundalo ay magpapakita ng tapang at dedikasyon kung may respeto at tiwala sila sa kanilang pinuno. Disiplina, ang disiplina ay susi sa epektibong hukbo. Ang sundalo ay dapat sumunod sa mga utos ng walang pag-aatubili upang mapanatili ang kaayusan sa gitna ng kaguluhan ng labanan. Kabanata tatlo, Diskarte at Pag-iwas sa Direktang Komprontasyon. Isa sa mga pinakamahalagang aral ni Sun Tzu ay ang pag-iwas sa direktang komprontasyon kung ito ay hindi kinakailangan. Naniniwala siya na ang pinakamainam na paraan ng pagtatagumpay sa digmaan ay ang panalo ng hindi kailangang lumaban. Mga pangunahing puntos. Tagumpay ng walang labanan, ipinapakita ni Sun Tzu na ang pinakamataas na anyo ng tagumpay ay ang pagkatalo sa kalaban ng hindi sumasailalim sa madugong digmaan. Dapat gumamit ng estratehiya, diskarte, at diplomasya upang manalo ng hindi ginagambala ang bansa o hukbo. Paglilinlang sa kalaban, ang panlilinlang at pagtatago ng tunay na intensyon ay isang mahalagang bahagi ng diskarte. Kung kaya mong iligaw ang kalaban tungkol sa iyong mga plano, ikaw ay may malaking kalamangan. Pag-atake sa mahihina, imbis na makipagkomprontasyon sa malalakas na puwersa ng kalaban, humanap ng mga kahinaan na maaari mong samantalahin. Ang hindi direktang pag-atake ay naglalagay ng kalaban sa depensiba. Kabanata apat, Adaptasyon at Kakayahang Magbago. Sa ikaapat na kabanata, tinatalakay ni Sun Tzu ang kahalagahan ng kakayahang magbago at mag-adapt sa mga pagbabago sa sitwasyon. Hindi maaaring manatili sa iisang plano, ang tagumpay ay nakasalalay sa kakayahan ng isang pinuno na mag-adjust ayon sa mga pangyayari. Kakayahang mag-adjust sa mga kondisyon, hindi maaaring sundin ang iisang estratehiya para sa bawat laban. Ang isang mahusay na pinuno ay kailangang mabilis magdesisyon at baguhin ang plano ayon sa mga kasalukuyang kondisyon. Pagpili ng tamang lugar at oras ng laban, mahalaga ang pag-aaral ng terrain o lugar ng labanan. Kung ang isang hukbo ay nakakapili ng tamang lugar at oras ng labanan, may malaking bentahe ito sa kaaway. Kabanata lima, Ang elemento ng surpresa. Sa ikalimang kabanata, itinuturo ni Sun Tzu na ang paggamit ng surpresa ay isa sa pinakamabisang paraan upang matalo ang kalaban. Ang pagkakaroon ng elemento ng sorpresa ay nagbibigay ng upper hand sa hukbo. Surpresa bilang sandata, ang hindi inaasahang aksyon o pag-atake ay maaaring wasakin ang depensa ng kalaban. Mahalaga ang timing at pagsasanay upang magamit ang sorpresa sa pinakamabisang paraan. Pagkilala sa momentum, ayon kay Sun Tzu, ang bawat laban ay may sariling momentum. Dapat pag-aralan ng isang pinuno kung kailan ang tamang oras upang magpakawala ng buong lakas ng puwersa at samantalahin ang kahinaan ng kalaban. Kabanata anim, Pagpapasya ng Pinuno. Ang huling bahagi ng aklat ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng matalino at mabilis na pagpapasya ng isang pinuno. Ang isang mahusay na lider ay dapat hindi lamang marunong magplano, kundi handa ring magdesisyon sa ilalim ng presyon.
Kahalagahan ng tiwala ng mga sundalo. Ang tiwala ng mga sundalo sa kanilang pinuno ay nagbibigay ng lakas at determinasyon sa isang hukbo. Kung ang lider ay may tiwala at respeto ng kanyang mga tauhan, magkakaroon ng pagkakaisa at tibay sa gitna ng hirap. Kakayahan sa madiskarteng pagpapasya, hindi lahat ng laban ay dapat labanan. Minsan, ang pinakamatalinong desisyon ay ang umatras o magbago ng estratehiya. Ang mabilis na pagpapasya batay sa mga pangyayari ay susi sa tagumpay. Conclusion. Ang The Art of War ni Sun Tzu ay hindi lamang isang aklat tungkol sa digmaan. Ito ay isang aklat na nagtuturo ng malalim na pag-unawa sa likas na katangian ng kompetisyon, hidwaan, at pamumuno. Ang mga aral na ibinahagi ni Sun Tzu ay nagbibigay ng mga prinsipyo na maaaring ilapat sa iba't ibang aspeto ng buhay, mula sa pakikipaglaban, pamumuno, hanggang sa pamamahala ng mga pagsubok sa personal na buhay at karera. Ang mga konsepto tulad ng pagpaplano, disiplina, paggamit ng impormasyon, pag-iwas sa direktang komprontasyon, at pagpapasya ay hindi lamang limitado sa larangan ng militar kundi nagagamit din sa negosyo at personal na buhay. Sa paglalapat ng mga prinsipyo ni Sun Tzu, malilinang natin ang kakayahan nating harapin ang mga hamon ng buhay ng may diskarte at matalinong pagpapasya. Sa kabuuan, ang The Art of War ay isang timeless na aklat na nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa sinumang naghahangad ng tagumpay sa anumang labanan, maging sa larangan ng digmaan, negosyo, o personal na buhay. Ang aklat ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at praktikal na mga aral para sa mga henerasyon, patunay na ang mga prinsipyong ibinahagi ni Sun Tzu ay makabuluhan pa rin sa kasalukuyang panahon. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Ito muli ang Pinoy Power Books. Paki-like, share at subscribe para sa mga susunod na tampok.